Binuhos mo ang lahat ng pagod at pagmamahal sa iyong hardin. Maingat mong inihanda ang mga kamang, pinili ang pinakamagandang binhi. Pero ngayon, buong pag-aalala kang nakatingin sa mga dahon ng pipino na naninilaw, sa mga kamatis na namumutok, at sa patatas na mukhang kasing liit lang ng gisantes. Pamilyar ba sa iyo ang sitwasyong ito? Paano kung sabihin ko sa inyo na ang pangunahing dahilan ng mga pagkabigong ito ay hindi pala sa sakit o peste, kundi sa isang simpleng araw-araw na gawain, ang pagdidilig. Ngayon, tatalakayin natin ang bimba pangunahing maling paniniwala tungkol sa pagdidilig na pinaniniwalaang totoo ng halos bawat hardinero. At ang mga maling akalang ito ang sumisira sa inyong ani taon-taon. Manatili kayo sa amin at matututunan nyo kung paano masasalba ng simpleng pagbabago sa paraan ng pagdidilig ang inyong mga kamatis, pipino at patatas. Ang mga payo sa pagdidilig ay naipapasa mula henerasyon sa henerasyon, parang mga pamanang pampamilya. Diligan araw-araw, diligan ng sagana, huwag magtipid. Pag sumikat ang araw, kumuha na ng pandilig. Ang mga patakarang ito ay tila ba hindi nababagong katotohanan para sa atin. Nakita natin kung paano ito ginawa ng ating mga magulang at kapitbahay. Ngunit ang agronomya ay patuloy na umuunlad. At ang akala nating tama para sa hardin, singkwenta taon na ang nakakaraan ngayon sa bagong kaalaman tungkol sa pisyolohiya ng halaman ay tila isang tunay na sabotahe laban sa sarili mong ani. Lalo na pagdating sa mga sikat, ngunit napakakaibang kultura tulad ng kamatis, pipino at patatas. Kaya, simulan natin sa pinakapopular at marahil pinakamakapinsalang maling akala. Ito ang unang maling akala. Dapat araw-araw diligan, pero konti lang. Parang logical, di ba? Sa isip natin, kung araw-araw nating binibigyan ng tubig ang halaman, hindi ito matutuyo. Maraming naghahardin ang kumukuha ng pandilig at dinidiligan ang kanilang mga taniman tuwing gabi. Pero sa totoo lang, ang ganitong paraan ay isang mabagal na paninira sa sarili mong ani. Alamin natin kung ano ang nangyayari sa lupa. Kapag konti lang ang pagdidilig mo, five to siyam sentimetro lang ang naabot ng tubig sa ilalim. Ang ugat ng iyong mga halaman ay napakapraktikal. Bakit pa sila magpapakahirap na lumalim kung ang lahat ng kailangan nilang tubig ay nasa ibabaw lang?
Kaya hindi na sila lumalalim. Sa halip na malakas at malalim na sistema ng ugat, ang mabubuo ay mahina at mababaw na ugat, at ang lahat ay tila ayos lang hanggang sa unang matinding init. Sa loob ng ilang oras, tinutuyo ng araw ang manipis na basang lupa na ito. At ang iyong mga halaman na may maiikling ugat ay biglang mapupunta sa sitwasyong parang disyerto. Nagsisimula silang malanta, manilaw, at maglaglag ng bulaklak o bunga. Ang ganitong pagdidilig ay ginagawang ganap na umaasa sa iyo ang mga kamatis, pipino at patatas at madaling kapitan ng anumang kapritso ng panahon. Ang tamang paraan ay bihira ngunit saganang pagdidilig na nagtutulak sa mga ugat na maghanap ng tubig sa ilalim. Ngayon, dumako tayo sa ikalawang mito na paborito lalo na ng mga gumagamit ng hose na may sprayer. Ikalawang mito, diligan daw ang mga dahon mismo para ma-refresh ang halaman sa init. Parang spa treatment para sa iyong gulayan, hindi ba? Nakikita natin ang mga patak ng tubig na magandang kumikinang sa mga dahon sa ilalim ng araw at pakiramdam natin ay may ginagawa tayong napakabuti. Pero sa totoo lang, lumilikha tayo ng perpektong resort para sa pinakamapanganib na kaaway ng mga kamatis at pipino. Isipin natin, bawat patak ng tubig na nananatili sa dahon, lalo na sa mainit na panahon, ay isang mini-incubator para sa mga spores ng fungal diseases tulad ng Phytophthora sa kamatis or powdery mildew sa pipino. Ito ay paraiso para sa kanila. Ang mamasa-masa at mainit na kapaligiran, iyon lang ang kailangan nila para sumibol at magkalat ng impeksyon. Lalo na delikado ang paggawa ng ganitong shower sa gabi. Sa gabi, bumababa ang temperatura at ang mga patak ng tubig ay hindi sumisingaw, kaya nananatili sa mga dahon ng maraming oras. Sa sarili mong mga kamay, nililikha mo ang perpektong kapaligiran para sa pag-atake ng mga sakit sa gabi. Kaya tandaan ang simpleng patakaran. Ang mga dahon ay dapat tuyo. Ang lahat ng tubig ay ibuhos ng direkta sa paanan ng halaman. Ito ang isa sa pinakamahalagang sikreto sa pag-iwas sa Phytophthora at iba pang peste na makakatipid sa iyo ng maraming stress at fungicides. Ngayon, pag-usapan naman natin ang pagkabukas palad na nagiging kapahamakan. Ito ang mito bilang tatlo. Kung mas maraming tubig, mas maganda. Kala ng marami, kung mas marami, mas mainam, kaya binubuhusan nila ang kanilang mga gulayan ng ubod ng dami na halos pwede nang magparami ng palaka roon.
Malinaw ang lohika. Kailangan ng halaman ng tubig para lumaki. Kaya kung maraming tubig, mas mabilis silang lalaki. Ngunit hindi ganoon ang nangyayari. Sa katunayan, ang labis na tubig ay kasing pinsala ng kakulangan nito. At bawat uri ng halaman ay may sariling kakaibang reaksyon dito. Halimbawa, ang kamatis. Kapag laging sobrang basa ang lupa, tapos biglang natutuyo, mabilis na lumalanghap ng tubig ang mga bunga. Hindi kinakaya ng kanilang malambot na balat ang tindi ng presyon mula sa loob, kaya ito ay bumibitak. Ang resulta ay mga kamatis na pangit tingnan at madaling masira. Paano naman ang pipino? Sa sobrang tubig, nagiging matubig at walang lasa ang mga ito. Nawawala ang kanilang pagka-crispy at bango. Ang mga ugat ay nagkukulang sa oxygen na nagdudulot ng pagkalanta at mga sakit. Para naman sa patatas, ang sobrang diligan ay direktang daan sa pagkabulok ng mga patatas habang nasa lupa. Hindi lalago ang magandang patatas sa latian. Ang mga halaman, tulad natin, ay hindi lang tubig ang kailangan, kundi pati na rin hangin para makahinga. Kapag patuloy nating binubuhusan ng sobra-sobrang tubig ang mga halaman, pinagkakaitan natin ang kanilang mga ugat ng oxygen at lumilikha tayo ng perpektong kondisyon para sa pagdami ng mga bakterya na nagdudulot ng pagkabulok. Tara, pag-usapan natin ang temperatura. Mito bilang apat, hindi raw mahalaga ang temperatura ng tubig na ginagamit sa pagdidilig. Marami, para hindi na raw masyadong magpakahirap, kumukuha lang ng hose, ikinakabit sa poso o balon, at didiligan na agad ang mga halaman ng napakalamig na tubig. Ito ay isa sa mga hindi madalas napapansin, pero napakaseryosong pagkakamali. Isipin niyo, umaaraw ng matindi, umabot na sa twenty-five to thirty degrees Celsius ang init ng lupa. Ang mga ugat ng halaman ay gumagana ng komportable, abala sa pagsipsip ng sustansya. Tapos, bubuhusan mo sila ng isang balde ng tubig na eight to ten degrees Celsius lang ang temperatura. Ano ang mangyayari? Para sa ugat ng halaman, ito ay isang matinding pagkabigla o shock. Para itong biglang nagkaroon ng spasm. Lahat ng proseso ng kanilang katawan ay biglang babagal. Hindi lang tubig ang titigil na sipsipin ng mga ugat, kundi pati na rin ang sustansya mula sa lupa. Kahit pa marami nito, ang halaman ay makakaranas ng matinding stress, parang mapaparalisa.
Ang lalong sensitibo sa ganitong cold shower ay ang mga halamang mahilig sa init, gaya ng pipino. Dahil sa pagdidilig ng malamig na tubig, maaari silang maglaglag ng mga nabubuong bunga, bumagal ang paglaki, at maging mapait pa ang kanilang bunga. Ayaw din ng kamatis sa ganitong matinding pagbabago ng temperatura. Kaya, ang gintong tuntunin, ang tubig na ipandidilig ay dapat maligamgam, nakatengga at naaarawan, kahit man lang kasing init ng hangin sa paligid. Hayaan lang na matengga ang tubig sa drum o tangke ng ilang oras. At ang inyong mga halaman ay labis na magpapasalamat sa inyo. At ang pinakadelikado or mas mapanlinlang na mito na sumisira sa lahat ng iba pang pagsisikap, ito ang mito bilang lima. Kailangan diligan ng pare-pareho ang lahat ng halaman sa hardin. Nakasanayan na nating tratuhin ang hardin na parang isang buong organismo. Kumuha ng pangdilig at naglakad sa mga hilera. Isang balde sa kamatis, isang balde sa pipino, isang balde sa patatas. Pero lubos itong mali. Ang tatlong halamang ito ay may ganap na magkakaibang pangangailangan sa tubig at kailangan silang tratuhin ng ayon sa kanilang individual na pangangailangan. Ang pipino ay tunay na mahilig sa tubig. Ang malalaki nitong dahon ay mabilis magpa-evaporate ng tubig at mababaw lang ang sistema ng ugat nito. Kaya gusto nito ang madalas at saganang pagdidilig. Para rito, kaunting pagkatuyo pa lang ng lupa ay stress na, na nagiging sanhi ng kapaitan sa bunga. Ang kamatis naman ay nagmula sa mga ligaw na halaman sa tuyong rehiyon. Mayroon itong malalim at matibay na ugat na bumabaon sa lupa. Mas kaya nitong tiisin ang tagtuyot kaysa sa labis na pagkabasa. Ang patuloy na pagiging basa ng ugat nito ay direktang daan sa Phytophthora at pagbitak ng bunga. Kailangan ng kamatis ang bihira, ngunit malalim na pagdidilig. Samantala, ang patatas ay ibang usapan. Lubhang mahalaga ang tubig para rito sa dalawang yugto. Sa panahon ng pagbubulaklak at pamumukadkad, kung kailan nagsisimulang mabuo ang mga patatas, at sa panahon ng aktibong paglaki ng mga ito. Ngunit sa simula ng pagtubo nito at bago ang pag-aani, labis na tubig ay makakasama lang dito, nagiging sanhi ito ng sakit at nakakabawas sa kakayahang maiimbak ng matagal.
Sa pag-unawa sa mga simpleng pagkakaibang ito, masisiguro ninyong maibibigay ninyo sa bawat halaman ang eksaktong kailangan nito, sa halip na sundin ang iisang pamamaraan para sa lahat. At narito ang pinakamalaking rebelasyon sa buong istoryang ito. Lumalabas, karamihan sa mga problema na kinakaharap natin buong tag-init, ang late blight sa kamatis, mapait o matubig na pipino, at maliliit at nabubulok na patatas, ay kadalasan nating ginagawa sa sarili nating mga kamay. Hindi dahil sa mga peste, hindi dahil sa masamang panahon, kundi dahil sa ating malalim na hindi pagkakaintindi sa isang simpleng bagay, ang tubig. Akala natin ay inaalagaan natin sila. Pero ang totoo ay dahan-dahan pala nating nilulunod o tinutuyo ang ating mga halaman, kaya nagkakasakit at nagugutom sila. Ang tamang pagdidilig ng kamatis, pipino at patatas ay hindi lang tungkol sa pagpapainom sa halaman. Ito ay tungkol sa paglikha ng perpektong kondisyon sa lupa para gumana ng maayos ang mga ugat, para sila mismo ang makakuha ng sapat na tubig na kailangan nila para lumaki ang matitibay na tangkay, malalaking bunga at malalaking patatas. Kapag itinigil ninyo ang paggawa ng limang kamaliang ito, hindi lang kayo nagdidilig, pinamamahalaan ninyo ang kalusugan at ani ng inyong hardin. Kaya buod natin, magdilig ng madalang pero sagana para masigurong malalim ang abot ng tubig sa lupa. Ibuhos ang tubig direkta sa ugat, panatilihing tuyo ang mga dahon. Gumamit lamang ng maligamgam at pinatining na tubig at palaging tandaan na ang pipino, kamatis at patatas ay may iba't ibang ugali sa pag-inom ng tubig. Salamat sa panonood ng video na ito hanggang dulo. Kung may natutunan kayong bago at kapaki-pakinabang para sa inyong hardin, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa channel para hindi mapalampas ang mga bagong sikreto sa paghahardin. Ngayon, may tanong ako sa inyo. Alin sa mga alamat na ito ang pinakamalaking pagtuklas para sa inyo? O baka naman gusto ninyong kontrahin ang isa sa mga ito dahil may sarili kayong pamamaraan na subok na sa loob ng maraming taon. Isulat ninyo ito sa comments. Magbahagi tayo ng kaalaman.